Mga mahal na ano, tugang, ang maitutulong po ninyo sa akin, bahala na po kayo. Kasi lalo hindi po ako taga rito, taga Bohol ako. Kaya naghihikahos po ako para magkaroon ng magandang kapalaran yung apo kong pinagpaaral ko.
Kaya
Ako po ang nagpapalaki sa kanya.
Ikaw, simula nung pinanganak.
Oo. Ngayon po, kung ano po sa inyo, tulungan po niyo ako.
Kuya sa bukid, nagtiyaga na mag-ani sa ano, ang tawag dito, Nay?
Saringsing.
O saringsing. Yung inanihan na to, wala na pakialam ang may-ari nito kasi inano to eh. Itatraktor na lang to. Andito si nanay oh, nagtiyaga. Sabi ko nga may senior na siya bukas eh. Ito na inakuha niya, sinasako na lang yan. Sinasako. Yan. Imo yan naagi kahapon?
Ano?
Yun, hanggang doon siya. Walang limit to, kahit ilang umaampuntahan mo, basta may bunga ang palay. Malagpa bagaw. Hamak mo yan. Ilang taon ka na, Nay?
Ma, 77 na.
Oh, 77. Andito pa rin sa bukid. Samantalang yung ibang mga kabataan, ang ganda ng mga edad, nasa cellphone lang, nakaupo. Pag sugoon mo mga tabo isang balde, galit pa. Si nanay, oh. Nay, kung may tutulong sa'yo, para hindi ka na mag, anong tawag yan sa inyo? Asyab o garab? Mag,
Iba, iba.
Maki-ani-ani nito. Ano ang hingain mo?
Ano na lang, pera.
Eh, pakausap mo, Nay. Sabihin mo, ano, Nay? Ano hingin mo? Pera o bigas o grocery?
Kahit ano, basta meron.
Pero ano sabi mo, may nag-aaral kang anak o apo?
Apo, kolehiyo.
Saan?
Sa Payo. Dahil kahos man ako.
Ikaw ang gaano, Nay?
Mm.
Ikaw ang gahanap ng budget sa kanyang allowance?
Oo. Mm.
Purpose siya?
Yung ano na, butas na Oo.
Abutas na, oo, no. Yata ay inaasahan ninyo, senior.
Mhm.
Pila ka mo ga senior?
Sado man lang.
Wala na yung imong ano?
Wala na. Byuda na ako.
Pila ka mo sa baray?
Pito.
Pito, puro apo.
Mm.
Ikaw ang nag-ano sa mga apo mo?
Mm.
Puro eskwela yan ay.
Mhm.
Hamak mo yan. Pero may mga lalaki na nagahagot man.
Mm.
O, tingnan mo, kung hindi si nanay talaga yung nagmamahal sa kanya mga apo, hindi yan magganito. Hamak mo, anong oras na ngayon? Pa alas 9 mahigit na. Sobrang init. Ako nga niyo, tignan niyo mga idol, pawis na pawis nga ako. Ano.
Yung tinganing gata ka sa ako Mas 77 na nintong masunod na taon.
Lalo na si nanay na.
Dahil kahit pa.
Nay, mag ano ka daw, magkiusap ka lang. Sabihin mo, mananawagan ako sa mga gustong tumulong, sabihin mo.
Oh,
Ano pala yung pangalan mo, Nay? Kasi para makarating sa Bohol ng mga kaibigan natin doon.
Ano po, Consolacion.
Yung pagkadalaga, ha?
Pagalan.
Yung pagkadalaga.
Pagalan po.
Pagalan?
Oo.
Si Pagalan, taga, ano talaga yon?
Yung Almuela.
Oo. Igsoon mo yon?
Mm.
Imo to igsoon?
Ano, pamangkin.
Pamangkin.
Oo.
Si nanay, taga Bojol, Jawa ni mga taga Bohol, mga adyo may mga piskay, magkaadyo dig mga lawas.
<laughs>
Kabalo pa ka mo Bohol, Nay?
Ano,
Kumusta mo daw taga Bohol sa Bohol na salita?
Parang limot ko na.
Kumusta mo taga Bohol? Maadyo ba ba yung ginawa diha?
<laughs> Kumusta man po yung mga ano, yung kamag-anak ko Diha sa Bohol.
Diha sa Bohol?
Dito ako naka ano yun?
Asawa.
Asawa.
Nakaminjo.
O, nakaminyo sa Catanduanes.
Unsay apelyido?
Ah, Pagalan.
Ang imong asawa?
Ah, Ubal.
Ah, Obal.
Oo.
Oh. Si nanay, taga Bohol ni, nakaabot ko sa Bohol sa una. Abot ko Tagbilaran, Mabini, San Isidro, Balili, daghan ko nabutan didto. Mao ni si nanay nga akugihan, masipag kasi sanay sa Bohol. Sa Bohol maliit lang mga uma doon, karamihan mga lubi. Pero hamak mo yan oh. Hanggang ngayon nakuha pa niya yung diskarte niya sa buhay, ganun pa rin. Kaya kung sino ang gustong tumulong kay nanay, i-chat nyo lang ako tapos kung ano ang itulong ninyo, pupuntahan ko siya, bibidyoin natin para makarating talaga sa kanya yung gustong itulong. Naka ano na ba na yung mga papel, mga anak mo ngayon, mga apo mo, may mga papel na?
Yung college.
May mga papel na. Yung mga elementary, meron na mga notebook.
Wala pa.
O di, baka makatulong sila. Notebook pa lang kailangan ng mga apo. Ilang apo yan na mag-aral ng elementary at saka high school?
Tatlo.
Tatlo. O ito si nanay no, kung taga Bohol, kung mga dato man yung taga Bohol diha. Tabangin niyo si nanay o nya og mga Tagalog na mga Boholano din, tulungan natin si nanay. Andito siya, nagtatyaga, oh, hamak mo yan oh. Ito kasi yung palay na inaani ni nanay ito. Hindi to siya good. May mga panato ba, may mga tahop na. Pero pinagtsatsagaan, mababa lang yung uhay. Uhay nino.
Mm.
Kaya pasalamat ka nanay sa mga matabang sa imo. Tagalogin mo.
Marami pong salamat sa puso po niyong maawain at maunawain sa buhay kong to. Ano, wala na po akong asawa. Kaya nag-iisa na lang akong maghikahos alang-alang sa mga apo ko.
Apo mo to, nay.
Opo.
Oh, ito may apo si nanay na tutulong din oh, sa pag ano ng palay. Oh, salamat na yan na nakilala kita. Kung may tutulong sa iyo, pupunta lang ako sa bahay mo ha.
Opo.
Oh, salamat sa iyo, sa inyo lahat ng mga nanonood. Mabuhay tayo.
Ay, pahabol si nanay, eh, nanawagan siya sa mga kanyang mga kapatid nasa Mindanao, nasa Bohol. Ano nga pangalan, nay?
Santiago, Santiago Pagalan, Alejandro Pagalan, Modesta Pagalan. Tatlo sila doon.
Tapos, lima, lima, lima kayo.
Oh, Isidro, yung asa Bohol.
Ah, Isidro Pagalan.
Oh, Consolacion.
Tapos ikaw si Consolacion Pagalan. Consolacion, murag lugar man na, di man ang pangalan na sa tao.
<laughs> Pigahangaan nga ni ako ngaran.
Ah, lima sila magkapatid, no? Gwapa pa man si nanay, kaila pa man siguro mo anay. Kapang pila ka sa igsoon para may balaan nila.
Pang-apat.
Kinsay pa kinamagulangan?
Santiago.
Santiago, tapos ikaduha,
Pedro Impero wala na.
Tapos ikatulo,
Alejandro.
Tapos pang-upat, Panglima,
Ako. Isidro.
Una pa isa, pang-unom.
Modesta.
Modista. No, yan ha. Para makuha niyo pasunod-sunod, tapos maalaman ninyo na kapatid ninyo to siya kasi maano ninyo yung sino panganay. O mga pamangkin, mga apo, ito po si Nanay Consolacion Pagalan. Sa Consolacion, punta ng Cebu na Consolacion dito. Yan si Nanay.